Guys, magluto tayo ng gulay na pangat, guys. Nilinisan ko na to kanina, guys. Kaya ano ko na, ilagay ko na sa kawali, guys. Ganito lang ako magluto, guys, ng simpleng pangat. Saka haluan ko siya, guys, ng pako. Para masarap siya, guys. Masarap, guys, paghaluan mo ng pako. Hindi ko na siya binilad, guys, kasi ganito naman ako mag ano, guys. Ganito naman ako mag. So ngayon, guys, haluan natin siya ng pako. Ayan. Pako yan, guys, hinaluan ko siya ng pako. Tapos ano ko lang sila, guys, isabay ko lang pagpalambot, guys. Palambutin muna natin siya, guys. Lagyan natin siya ng asin. Tapos ano, tapos pangalawang gata, guys. Ito yung pangalawang gata, guys, ilalagay natin. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Malinis yung kamay ko, guys, ha. Sabihin niyo ano.
Naghugas si Mama kahapon.
Naghugas ako, guys.
Kahapon.
Kasi galing ako naglalaba, guys. Marami tayong labahan, guys. Tapos, ano na natin, guys. Kasi habang naglalaba ako, guys, palalambutin ko, guys, para mamaya. Kasi nga, marami tayong trabaho, guys. Kaya palambutin natin. Ano siya, nanay? Ano? So ngayon, isasali na natin, guys. Ayan. Isasali na natin. Ganito lang natin. Babalikan natin sila mamaya, guys, pag malambot na. Kaya, ayan guys, ilalagay na natin yung pangalawang gata. Kuan din nagbetis ko. Kingit-ngit eh. Ayan, pangalawang gata, guys, ilalagay natin. Sabi kaya natin ko ano.
Nakainit na. Luto ako dito eh.
Ilagay na natin yung pangalawang gata, guys.
Tapos, lagyan natin siya ulit guys ng asin. Ayan. Lagyan natin ulit ng asin. Asin guys. Tapos, ayan. Ayan guys. Tapos, lagyan natin ng, ito yung, ayan guys. Ayan. Ayan guys, oh, ayan. Ayan, konti. Sibuyas, dahon guys, ilalagay natin. Ayan. Tapos, ayan guys. Ayan. Sibuyas, bombay, ayan guys. Tapos, tangad. Ayan. So, that's it, my ingredient. Tapos, takpan natin guys. Takpan natin para guys. So, ayan. Tikman natin guys ang ating pangat. Simpleng pangat lang to guys. Ayan. Simpleng pangat lang to. Tikman natin guys kung tama na ba ang ayan. Kuwang. So, ayan guys. Ilagyan ko ulit ng ano. So, babalikan natin siya mamaya guys. Pag na, ano na siya guys. Pag malambot na siya guys. So, ayan guys. Naluto na guys. Ayan. Luto na. Ayan guys. Ayan guys.
Tikman natin to guys. Para mamaya guys. Ito yan guys. Ayan. Ayan. Ha? Kaya mag-usap ka na? Imo ra ta nang ilunod gay na kay nagkuan man ko. Ha? Ayan guys. Ayan. Imo naman ko. Ayan. So, ayan ating palangat guys. Sarap. Sarap guys. Ang tinikman ko guys. Ayan o. Ayan. Sarap guys. Ayan.